See? Ang mic yun, ang mic. Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hello, hello, hello. Sound, sound check, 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 sound check. One, two, three, one, two, three. Oh my God. Hello, hello, hello. Sound check, one, two, three. Sound check, one, two, three.
Sound check, one, two, three.
Sound check, one, two, three.
Sound, sound, sound.
Okay. So, meron na dito. Na-echo ko na. Na-monitor, monitor ko na. Tapos, may mic na. Tapos, um, wala ata akong. So, hindi ko alam kung tong N R na to. I don't know. Ito si Tremble. So, ito na. Sounds effect na tayo. Kasi, effect stone lang yun.
Oh my God!
Yeah! Yeah! Okay! Okay! Let's go!
Wow.
Ay, may mic.
Five, four, three, two, one.
I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret. Hey, you, you. I want to be your girlfriend.
Wow!
么么哒，哇。
Pay attention, pay attention to me.
So, dyan na natatapos ang aking pag-introduce or pag-introduce sa pagpapakita ng uh, paano gumagana ang aking new soundcard. Thank you!
So, ito yung bago kong biling ano, um, soundcard. A one siya. Ayan. Papakita ko yung picture sa inyo kasi inano ko to sa aking ano eh, sa G C namin. So, kasi nag-aano ko, isa akong host sa aming uh, G C, uh, sa aming uh, application. So, tagal-tagal ko nang hindi nakapag, ano, nakapag uh, upload ng videos sa aking uh, YouTube channel. So, ayan. And then, na-testing ko na din talaga tong mic. Gumagana ka. So, parang naglulus lang yung cord ng mic. Ito. <laughs> Huwag niyo anuhin yung aking uh, uh, background music kasi um, mahilig lang ako sa ganyang kanta, ibang lahi. Wala. Tsaka parang may meaning yung kanta. Ang, ang pangalan nung, or, ang title ng kanta na yan ay um, One Day, I'm Gonna Fly Away by Arash. So, meron siya nito. Tapos, meron din ito. Pero yun na, meron na. Tapos, meron ito. Lukot talaga siya. Tapos, ito yung mic niya. Ang mic niya kulay itim. Pero ang akin parang gold. Kasi wala yung pink or ano. Or yung gray. Walang gray. Tapos, ito siya. Gumagana talaga yan. Iduduktong ko na lang dito yung video nung paano yung pag, ano ko. Ayan. Ayan. So, hindi ko naman to gagalawin kasi meron naman kasi ako eh. So, pangatlo na to. Pangatlo to. Scissor arm. Yung una ko, ayan. Pero wala siyang, ano, yung parang kapitan. Kapitan, hindi kapitan na ano ha. Sa mga ship. Yung kapitan ng uh, arms, scissor arms na yun, ito. Wala siyang ganito. Yung binili ko na sa Shopee. So, ide-demo ko, ay, ide-demo. Hindi, meron naman akong video kung paano pinatug, uh, pinat, ginamit ko to eh. So, pinapakita ko lang talaga to. My God. Wait, wait, wait.
Kasi ano lang siya, parang siyang ano, may mga pictures ako niyan. Ayun o, parang ano lang din siya, um, power bank, parang sa cellphone, parang calculator, like that. So, ayan. Ayan. Ayan, parang siyang calculator, pero ayan o, bubuksan ko para sa inyo. Ayan. Gumagana talaga yan. Meron akong video nito. So, mura ko lang siya nabili, guys. So, ito po si um, B T S Bulgar T V Station. Uh, thank you.